Hello San Pablo, Marlo Magtibay here. At mula rito sa amin sa Anime Kabayan YouTube channel at sa entire CM Productions ay bumabati kami sa inyo ng isang Happy New Year, San Pablo City! Yan. At after nung upload na, yung late yung naging upload namin last December, which is yung year ender namin, talagang nagpahinga talaga ako ng mabuti. And supposedly, dapat ay may vlog ako noong December 31 papunta ng January 1. Kaso nagkataon na si Carlo ay pinatawag ulit ng kanyang sideline at hawak niya itong phone na gamit ko. Kaya sinubukan kong gamitin yung phone ng ate ko, which is <laughs> ginagamit din niya sa pag-vlog eventually. Eh unfortunately and strangely, hindi gumagana yung selfie camera sa pag-video recording. Kaya resulta, sayang. Eh medyo ang daming kwento dun sa mga videos na yon. Pero para makwento ko na lang ay pumunta ako ng public market namin para ma-witness yung naging sitwasyon doon. And I have to say na bagamat matao pa rin, syempre, hindi naman maiwasan magkaroon ng last minute na shopping. Pero not to the point na walang movement na nagaganap pagdating sa loob ng palengke. Pero syempre, alam naman natin lahat na pandemya pa rin hanggang ngayon. Kaya face mask, face shield, physical distancing hanggat maaari. Pero palagay ko naman, hindi naman siguro masasaktan ng ating city government kung madatatan nila na mataas yung naging biglang pagtaas ng mga cases na yon. Pero palagay ko naman alam naman namin mga taga San Pableño yung mga dapat gawin. And also, pumunta rin ako ng Sampaloc Lake upang tingnan din yung pwesto ng mga nagtitinda ng legal na paputok at pailaw. Pero unfortunately, yung panahon that time ay mahangin at medyo maambon-ambon, kaya medyo parang sira din yung environment doon. Pero syempre dahil paputok yan, mga paputok, mga legal na paputok, eh kailangan maprotektahan para iwas basa. Kaya so hope yun, unfortunately, may topak yung selfie video camera ng ate ko doon sa phone niya, kaya hindi ko nagawang mag-edit. Pero anyway, ayun.
Okay.
This may be late, pero wish ko sana within this year eh sa tulong at sipag na rin ng mga dalubhasa sa medisina eh matapos na tong pandemic na to sa lalong madaling panahon at para makabalik na sa mga Dating gawi at dating buhay ng karamihan sa ating mga kababayan, but not to the point na ano, yung mga masasamang ugalit, ano, mga and everything ay ano, ay bumalik din. Pero syempre, marami tayong natutunan sa nangyayaring ito sa nakalipas sa isang taon, and hopefully lahat ng yon ma-apply natin yon sa pagharap natin dito sa panibagong-bagong taon na to. And hopefully yung lahat ng nangyayaring ito, that year would be the first and the last na gagawin natin yung mga itong mga new tinatawag na new normal na activity. Talagang ano eh, iba talaga ang nadadala, iba talaga yung nagagawa ng pandemyang ito. Anyway, on go sa ating agenda sa araw na to.
Ano ang ating agenda?
Yon, ang agenda natin ngayon ay sa araw na to, tayo ay kasama ng mga friends namin sa Eureka at Gaming World ay pupunta ng SM City San Pablo para manood ng Kimetsu no Yaiba Mugen Train movie. Konting background lang, pinapayagan ulit ang mga movie screening sa mga sinihan sa mga lugar na nasa ilalim ng Modified General Community Quarantine. In this case, dito sa Laguna ay nasa MGCQ pa rin tayo for this entire month of January, kaya pinapayagan pa rin. Pero actually, itong KNY movie ay na-screen na sa SM San Pablo since December 26 at 27 last weekend. At swerte naman, at biglaan din kasi yung ano, yung anunsyong yon. Pero good thing na lang na yung may susunod na screening at which is nag-schedule nitong January 1, tapos kahapon January 2, at ngayong January 3. Pinili naming manood sa alas 2:15 na hapon na screening time. Kaya expect namin na within this morning ay may dadaan dito mula sa friends namin sa Eureka, particularly sina Andrea, si Rainiel, si Jeremy din, yon, <laughs> puti ko na makalimutan. Ayun. So,
siya magiging star.
Siya magiging star. <laughs> Alamin niyo na lang kung bakit. So, ayun. Lampas alas 9 na yata or patay pala yung phone ko. <laughs> Ayun. So, ayun. Magpe-prepare muna kami. Pero syempre, kailangan muna naming tapusin yung mga nakabinbin na household chores bago tayo mag-proceed sa iba pang mga gawain sa <laughs> araw na to ng third day ng 2021.
O di ba ang laki ng nagagawa ng ano, ng 18 watt na bumbilya. <laughs> Kasi dati tong salas na to, ang ilaw namin ay ano, 15 watt. Eh di ko ewan ko ano yung pagkakaiba, pero kita kung judging dito sa nire-record kong video, napakaliwanag na. Eh ayun, kahit papaano nakatulong, di na kailangan ng assistance kunwari ng aming ano, ng ring light yan. So anyway, at ang oras natin ngayon ay alas 12 na at ang una sa nakarating dito si Reniel. O, bati ka.
What up, bruh?
At Happy New Year din.
At dito pa rin yan
Happy New Year!
Yan.
sa San Pablo City.
Yan. Hello, Sere. Yun. <laughs>
Si Pia, nasaan kayo?
Sa ngayon, ay ano, kakain muna kami ng tanghalian at para maaga-aga yung preparation namin.
Nasa DD Mart kayo? Ano sino kasama mo dyan?
Syempre, syempre, kasakasama namin si Kagat. Yan. Bati ka, Kagat.
Sabihin mo kay Mama pag may biniling pagkain, daan dito kay na Kuya Carlo.
Napakakagat, napakakagat ni Kagat, di ba?
Kasi hindi pa ako nag-uumagahan eh.
<laughs> Ayun. So, ano, kakain muna kami ng tanghalian at wini-wait pa lang namin yung ano, yung iba man namin mga kasama na sasama sa ano.
Salamat si Mama Sophia. Nakadala na ako ng pagkain dito kay Kuya Carlo.
Carlo, may hawak kang hauri? May hauri ka pa?
Meron pa ako hauri.
Hindi pa nag-umagana sa'yo. Salamat.
So, isusot mo na lang bilang coat, ganyan.
Iniisip ko muna kung yung magiging suot ko muna bago ko isuot yung hauri.
Okay. Ito, si Rainiel, hindi siya nakapag-prepare.
Hindi siya nakapag-prepare.
Meron siyang hauri coat at anong tawag dyan?
<laughs> Gaura.
Gaura.
Gura!
Gura.
Gura.
<laughs>
I'm a shark. Fear me. Shark!
Sige, ano, wait namin sina Jeremy at si Ma'am para ano, makapag-prepare na rin kami. Ayan, mag-alauna na at ayun, kung nakikita nyo, bisa ko, ito lang naman yung cosplay ko, semi-formal wear. <laughs> At ayun.
Shout out kay Silver.
Shoutout kay Silver. Gawa ng siya lang pumupuri sa aking ano, semi-formal wear kapag nagpupunta ako ng anime at cosplay event.
Shout out po.
And speaking of cosplay, ayun, kasama natin ngayon si Jeremy.
Dagdagan mo pa.
Yan. Yan.
Gigig.
Bati ka muna at Happy New Year.
Happy New Year po sa lahat.
Iyon.
Yun naman.
Yun naman eh.
Yun naman.
<laughs>
Puta, nakahawri ka na, nakaano ka pa.
So, napansin nyo na lahat kami ay ano, may hauri ka na. No, may hauri ka na. May belt ka pa. Naka-necktie ka pa. Ano tawag dito?
Naka-umaro.
Naka-umaro ka pa. Wibo ka na. <laughs>
<laughs> Certified.
So yun, hintay na lang natin si Ma'am Andrea nang tayo makaproceed na sa papuntang SM para makapanood ng KNY movie. Ayun, kahit papaano, napagbigyan tayo ng panahon. Well, to the point na bahagyang sumikat ng araw, kaya kahit papaano, hindi kami mahirapang maglakad papuntang paradahan, papuntang SM San Pablo. Anyway, ito yung unang pagkakataon na ako at si Carlo makapasok ulit sa isang sinihan after 22 years. <laughs>
Wow.
Oo, ganun na katagal.
Alam nyo yung huli naming
After 22 years of
Yung, alam mo yung huling pelikula na napanood namin sa loob ng sinehan, yung Voltes 5 movie.
Ay, bilis natin.
Which is, napanood namin yun siguro days after ng ano, ng showing, first showing sa cinema, which is around June 1999. So ito na nga, after 22 years, at kahit papaano, blessing in disguise na kami ay ano, tutulak na ng SM para makapanood ng pelikula. At yun na nga, halata naman dito sa aming ano, mga suot, pero lang sa akin, na ang panonoodin namin ay ano, KNY movie, yung Mugen Train.
And with that,
Wala pa.
wala pa. Bagal na kaya.
<laughs> Bagal. Oh. At yan, kung nakikita ninyo, yung panahon, medyo may pagkakulimlim pa. Actually, ano eh, since December 31, ganito na yung panahon. Pero lang talaga that time, bisperas ng bagong taon na ano, na sobrang lakas ng hangin. Ambon lang pero malakas yung hangin. Ayun, nakalapag na tayo sa SM City San Pablo, dito pa rin sa San Pablo City. <laughs> Wala, napakarentadan. <laughs> At ilang steps na lang ay ano, pipila na muna kami sa ano, sa entrance. Siyempre, safety, health and safety protocols para iwas COVID siyempre. Ayun, nakapasok na kami dito sa loob ng SM San Pablo. Pero dito pa rin, <laughs> napakaredundant naman siguro.
Dito pa rin sa
Pero siyempre, pupunta muna kami ng supermarket para mamili ng ano, ng mga kukut-kutin habang nanonood. Ito, nabili na kami ng ano, ng snacks para sa movie. Pero syempre, yung iba dito kay Reniel, kaya ako na kaya nag-abot na lang ng ano, ng pambayad. 187.95. Ayan na.
paano kumuha ng attention?
Ayan, loaded na kami.
Oh. Pero 30 minutes lang yan, ubos na.
Wala bang freebie yun?
Hindi naman siguro.
Wala bang freebie yun?
Ayan, dito na tayo sa loob ng vicinity ng SM San Pablo. At bago kami tuluyang makapasok sa loob, syempre hindi pwede kasi gamitin yung phone habang nasa loob eh. Ayun, ayun. <laughs> Konti na lang at ano, papasok na rin kami at hopefully ma-enjoy namin yung ano, panonood ng pelikula habang nandito kami sa loob ng SM.
Ayan. At masasabi kong sulit yung binayad namin. Well, lalo na on the part, lalo <laughs> na on the part namin ni Carlo, gawa ng after 22 years, eh, nakapanood ulit kami ng pelikula sa loob ng isang sinehan.
Depressed.
And hopefully, hindi ito yung unang at huling pagkakataon na magagawa namin to. Well,
Sabi na, sa akin ang turo eh.
<laughs> kaya, ayan, hopefully, may mga pagkakataon na darating para makapanood tayo ng sine. At it's very special na nandito tayo ngayon sa ano, sa SM City San Pablo. Oh, anong masasabi mo, ano, Daniel?
Depressed.
<laughs> Depressed talaga? Impression mo, no? Depressed! <laughs> Depressed ka rin. <laughs> Paul! Paul! Hindi. Cut yun. <laughs> Jeremy, impression mo sa pelikula?
Ano, alam ko na yung mangyayari pero nakakalungkot pa rin.
Oh, yun. Okay. Kayo na lang ang bahalang ano manood. <laughs> Ayun, na siguro gagamitin muna namin yung ano, yung natitirang time dito para makapamasyal ng konti bago umuwi ng bayan. And looking forward doon sa darating na mga araw nitong January 2020. And with that, marami pong salamat sa inyong panonood. Mag-subscribe lamang po kayo sa Anime Kabayan YouTube channel. Like and share. Ring the bell also hanggang sa susunod po nating panonood ng sine. <laughs> Kailan kaya yun? Mula dito sa SM City San Pablo, dito pa rin sa San Pablo City. Ako po, si Marlon Magtibay. We are logging out. Marami pong salamat sa pagsama nyo sa amin.